Ate Ligaya! Hello mga ka-idol, nandito nga po pala tayo sa mga ka-idol, hindi po kami mag-explore po mga ka-idol. Pupuntahan po namin yung kaibigan po namin na binigyan po namin ng ano po, nakaraan po, solar po. At syempre po dahil pag pupunta po talaga kami dito mga ka-idol is nagbibigay po kami ng pasalubong. So ngayon po, nagdala kami ng
Kasi may dalawang anak po siya eh, kaya ito na lang po muna nabili namin. Kasi nagmamadali kasi kami kasi parang uulan na.
Oh, kaya mga ka-idol.
Shout out kay Ate Margie. Ate Margie, papunta na kami dyan. Sinusurpresa ka namin.
Ay, si Ma'am. Shout out din po kay Ma'am She.
Shout out kay Ma'am She. Ma'am She, I love you. I miss you po.
I miss you, Ma'am. Sina-shout out ko rin ang aking mga kasamahan. Siyempre po, kila Kuya Alpa, sa team She Warriors po, sa lahat po. Si Kuya Alpa, tapos sila Kuya Jigo. Sa lahat po, hindi ko na lang po isa-isahin po. Pero Oo.
si Ate Jackie.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-idol. Sa ngayon po, nakaraan po, pumunta po ako dito. Mag-isa lang po ako at may sumusunod po sa akin. Ngayon po, eh, sinama ko po si Aira po. Pero wag po kayong mag-alala mga ka-idol kasi umaga pa po naman ngayon at hindi po kami pumunta po nang hindi po kami safe. So ngayon po, pasalubong lang po namin ay soft drinks lang mga ka-idol kasi yun lang po ang nakayanan namin. Tara. Huwag kang magpahuli-huli dyan. So napansin niyo po mga ka-idol, dito ako huli, may nagsunod sa akin dito na hindi ko po namamalayan. Kami po. Ngayon po, sinama ko si Aira kasi si Jackie po is hindi ko po na-contact si Jackie. Kasi baka umalis yung kapitbahay nila na yung tinatawagan namin kaya wala po siya. So ngayon mga ka-idol, pauulanin na nga po mga ka-idol. Ayun, malayo na po kami oh. Doon na po yung
Hinihingal na po ako mga ka-idol.
Sinadya ko po talaga na Mga ka-idol, sinadya ko po talaga isama si Aira kasi para pumayat.
Dito.
<laughs> Para pumayat, oh. Kaya, tsaka medyo maulan na mga ka-idol, kailangan
Na may ganso. Baka ano, habulin tayo niyan.
Ito, ibalik natin sa likod ng camera. Hello mga ka-idol, nandito na po kami sa bahay po mga ka-idol, no. Sinasabi ko po na kaibigan namin at nakakahiya naman po. Nakakahiya naman po talaga mga ka-idol dahil binigyan pa po kami ni ate ng kwarto. Oh, kasi yung kwarto daw po na to is hindi nila ginagamit. So, dito muna kami pinatuloy ni Aira kasi malakas po yung ulan. So, Hindi lang po kami masyado mag-ingay mga ka-idol dahil may mga bata po na natutulog sa kabila. Pero yun na nga po mga ka-idol, in-stop po namin yung camera po namin dahil may nakasunod po sa amin kanina. Sinusundan siguro tayo nun, oh. Napansin ko talaga mga ka-idol na sa tuwing pupunta kami dito, siguro katulad nung dati po na merong tawag doon yung pag may papasok po talaga sa lugar namin, tulad no sa kampo namin is may nakabantay sa daanan. Yun talaga yung duda ko mga ka-idol, siguro may nakabantay doon sa daanan, kaya paano nila tayo nasusundan?
Siguro nagmanman yun sila kasi alam nila na babalik tayo dito.
Yun na nga eh. Siguro talaga sinundan tayo nun, oh.
Oo, sinundan talaga tayo nun. Kasi bakit alam nila na nandito tayo?
Kaya nga, mga ka-idol bigla po namin in-stop po yung camera namin kanina mga ka-idol kasi parang katagalan namin naglakad po, parang may nakasunod na sa amin. So kaya ngayon mga ka-idol, dali-dali kami tumakbo ni Aira papunta dito, nagmamadali talaga kami. Pero ayun na nga, sabi ko nga sa kanya na hindi lang siya magpanik kasi nandito naman ako at hindi ko naman hahayaan na mapahamak siya. Pero yun na nga mga ka-idol, nag-promise nga sana ako na hindi ko siya isasama dito kasi nga nakaraan nga isinundan ako. At ilang araw na po ako sinusundan. Siyempre po mga ka-idol, para sa akin po, ayoko mapahamak yung mga kaibigan ko. Pumunta nga po kami dito para maghatid lang po ng soft drink sa halagang 100. Tapos buhay na pala ang kapalit. Kaya sabi ko, kung ay mga ka-idol, syempre po, nag-promise naman po ako na hindi na ako muna mag-explore. Pero syempre po, kailangan ko rin po na mag-upload para, kaya inaya ko si Aira pong magpunta po dito sa kay Ate Margie po para may video po kami i-upload. Pero yun na nga po mga ka-idol, napansin ko talaga na talagang sinusundan. Siguro po mga ka-idol sa bungad ditong daanan po na pinapapasok po dito sa area is mayroon po talagang ano mga ka-idol, merong
Mga ka-idol, buksan ko muna to kaya para may mailawan na anuhan kami ba? Yung ano nga tawag nun ate?
Makapasok yung liwanag.
Makapasok yung liwanag at saka mainit din kasi dito eh. Kaya binuksan ko para pumasok din yung hangin kung may kunting hangin.
Sinabi nga po dito mga ka-idol na pag wala na daw kaming pambayad sa bahay is dito na lang daw kami tumira sa bundok ni Aira. So, ikaw, okay lang ba sa'yo?
Okay naman sa akin ate kasi nasanay naman ako dito nakatira sa bundok.
Oo, dito.
Wala namang problema sa akin pag nasa bundok.
Nilaanan niya po kami ng isang kwarto po dito. Dalawa po yung kwarto dito at may katre. May katre po. Tapos sabi niya kung tulad ngayon na pupunta kami, dito kami tutuloy. Pero talagang napansin ko po mga ka-idol na sobrang bait po niya. Na talagang welcome na welcome kami sa bahay niya. Napansin ko talaga na hindi na to ginagamit kasi oh, may mga ano na oh. Ano tawag nito? Yung ganito mga ka-idol. Yung ganito ba? Yung ano, yung lawa-lawa. Yung ganito yung sa bahay na hindi na ginagamit para ng mga sumbi. Oh.
Mainit talaga dito, ate, no?
Oh.
Pinapawisan talaga ako, mga ka-idol.
Oh,
Kaya binuksan ko yung bintana.
Sobrang lakas din po ng ulan, mga ka-idol. At syempre, napansin, kanina po, mga ka-idol, meron na naman akong napansin na ano, nagsunod sa amin. Pero hindi naman siya masyado malapit. Ano, malayo lang naman siya. Pero tingin mo, masundan tayo?
Yun na nga yung tingin ko kasi, ano, kahit saan tayo dadaan, doon din siya nadaan.
Yun na nga eh, yun na nga eh. Kaya talaga, mga ka-idol, sa tingin ko talaga is merong bantay dito na nakatimbre sa loob dito, sa looban dito na kunyari pagpapasok po kami, tatawag po sila. Tatawag para sabihin na may dalawang tao na pumasok, tapos may dalang kamera. Tuloy, mga ka-idol, katulad ng sinasabi niyo po sa akin na mag-iingat po kami dahil may mga bandido na nangunguha ng mga vlogger. Syempre po, mga ka-idol, nag-iingat po ako at syempre, hindi po ako kampante na mabilis lang. At hindi ko rin po inaasahan, mga ka-idol, na talagang sa tuwing pupunta po ako dito, talagang, oh, may nakasunod. At saka good news po, mga ka-idol, dahil sa susunod na araw po is babalik ulit ako dito para maghatid ng bigas para sa kanya. Sana may mga blessing pa tayong matatanggap para may, kasi malapit na po ako makakasahod sa YouTube, mga ka-idol eh. Kailangan ko na lang po ng 12% para maging 1,000, ay hindi, para maging 100. Yung parang ganun po para makakasahod ka. Kasi kailangan ko na lang po ng 12. Sana po, mga ka-idol, patuloy niyo po akong suportahan sa aking channel po para ma-achieve ko po yung 100 po. Ang 100 daw po is 5K. So pag makasahod po ako, mga ka-idol, ang unang sahod ko po is ibibili ko po lahat ng bigas po, mga ka-idol. At syempre po, itutulong ko sa aking mga kaibigan, ibibigay ko sa kanila po, mga ka-idol. At yun po talaga yung promise ko. Syempre, una kong ititreat si Jackie at Aira. Kasi sila naman talaga yung palagi kong kasama eh. At syempre, kung may time din si Jeannie, makakasama din siya sa amin. Pero sa ngayon po kasi, mga ka-idol, sila Jeannie po kasi is nandun sa kabila po, nandun kila kuya. Kaya sa ngayon po, okay lang sa kanila kasi may masakyan naman po sila. Eh, hindi naman tulad sa amin dalawa ni Aira na naglalakad lang.
Kung meron sana kaming service or meron kaming motor na pwede masakyan, is makakasabay kami sa kanila sa bawat explore nila at makatulong kami sa kapwa namin hunters na nangangailangan. Ay, syempre po mga ka-idol, sana maintindihan niyo po mga ka-idol na mahirap po mag-vlog po na walang sasakyan po kasi
Lalo't malayo yung ini-explore nila.
Oo, lalo na kapag malayo po mga ka-idol, syempre kailangan po natin ng rescue sa mga kasamahan. Mga ka-idol, may natutulog po mga bata po mga ka-idol. Pero ganun pa man po mga ka-idol, nagpapasalamat pa rin ako po sa mga viewers po na patuloy pong sumusuporta po sa akin po at nagpi-pray po na parati po kami safe ni Aira. Pero sa totoo lang po mga ka-idol, kagabi po talaga mga ka-idol, alas 12 na po ako nakatulog. Ay, alas 12.
Alas Oo.
Alas 2. Alas 2 na po kami.
Sa madaling araw.
Oo, alas 2 na po ako nakatulog mga ka-idol kasi napansin ko na may umiikot-ikot sa bahay. Ikaw, nagising ka na ba noon? Wala, hindi mo namalayan?
Hindi ko naman kasi ang himbing ng tulog ko mga ka-idol. Si Ate Ligaya, di ko napansin, nagising pala siya mga 2 to 2:30 a.m. Nagising siya.
Oo.
Tapos ako ang himbing ng tulog ko mga ka-idol, di ko talaga napansin na nagising si ate. Kung napansin ko lang mga ka-idol si ate na nagising, ano, pupuntahan ko po siya.
Yun na nga mga ka-idol.
Kasi ano, doon ako natulog sa kanila eh. Doon ako natulog sa ano, boarding house niya. Tsaka ano rin, maingay din yung ano, ka-boardmate ni ate kasi may birthday doon sa kapitbahay nila. Tsaka yun, nagbibidyoke na. Tsaka yun, di ko rin siguro napansin kasi ang himbing ng tulog ko. Tsaka ang ingay din ng kapitbahay. So ayun, si Ate Ligaya, di ko alam kung anong ginagawa kasi ano, nagising siya. Eh, di ko rin namalayan na may umiikot sa ano ba, sa boarding house niya na may tao daw.
Hindi lang umiikot, sumisilip sa bintana.
Ay, hindi ko talaga yun napansin ate. Buti di ko.
Kasi hindi ako nagbukas ng ilaw. Siyempre may ilaw sa labas eh. Kasi matutulog na tayo. Siyempre iniisip, alam mo naman na gusto ko talaga pag natutulog is patay lahat ng ilaw.
Oh, patay ng ilaw.
Pero mga ka-idol, paglabas ko ng kwarto, may nakasilip na dalawang lalaki sa bintana. Kasi, oh, ano naman siya, wala naman siyang kortina kasi wala pa naman kami nakabili ng kortina.
Di mo rin naisipan ate na gisingin ako?
Hindi ko naman inisip na gisingin ka kasi
Parang ano, wala lang yun.
Oo.
Oo, baka doon lang sa kapitbahay yun.
Baka nakatayo, oh, baka inisip ko baka may hinihintay lang, nakatayo lang doon or ano. Pero nung time talaga na parang nagtulak-tulakan sila, Inisip ko na parang, wala, baka ako yung kailangan nito.
Tapos kinabahan ka na doon ate. Oo, tapos hindi mo talaga ako ginising?
Hindi ko naman inisip na gisingin ka kasi inisip ko na, okay, hindi. Pwede kung papasok yan sila dito, pwedeng hindi nila ako makita, pero pwede ko na lang sila na anuhin, yung kumbaga hindi ko naman sila papatayin mga ka-idol mismo doon sa bahay na kung saan nagrerenta po ako dahil magtataka po yung may-ari ng bahay kung bakit may patay doon sa loob ng kwarto ko o ano.
Oo.
Pero syempre po mga ka-idol, iniisip ko talaga bakit po may nakasunod sa akin pati sa bahay ko po.
Ate, iniisip ko baka pinagmamasdan tayo kasi baka may gusto yun sila kunin sa atin or ano yung gusto nilang gawin sa atin kasi ano eh, ano, pag, di ba nung isang araw pumunta ka kay Ate Margie kasi naghatid ka ng solar, baka doon sila nagsimula na pinagmamasdan ka, tapos kung tayo na pumunta dito ulit, pinagmamasdan tayo hanggang sa doon na sa boarding house, pinagmamasdan ka kasi baka may gusto silang kunin sa'yo or baka may gusto silang gawin sa'yo, ate. Baka ano, yung nagmamasid sila tapos hindi natin alam kung ano gagawin sa'yo kasi di ko rin alam kung bakit sila nakasunod sa'yo.
Yun na nga, iniisip ko nga, pangatlong beses na to eh. Nung una yung paghatid ko ng solar, may mga lalaking sumusunod.
Oo.
Pero hindi ko lang pinansin kasi iniisip ko naman mga ka-idol, hindi sa kumpiyansa ko, kundi iniisip ko po baka nagkataon lang na parehas yung dadaanan namin, isa yung dadaanan.
Oo. Oo,
Pero nakita nyo naman po mga ka-idol, nung nireview ko po yung video ko, kahit sa pagdaan ko po sa maraming damo is sumunod sila. So naisip ko na, hala, ako talaga yung sinusundan nila. Bakit kaya? Baka,
So yung pakay nila, ate, ano kaya yun?
oo.
Ano kaya yung pakay nila sa'yo? Baka may gusto silang kunin sa'yo or baka anong gawin sa'yo. Kaya ate, masasabi ko sa'yo, mag-iingat ka palagi kung saan ka mapupunta na wala kami sa tabi mo, si Ate Jackie wala sa'yo, mag-iingat ka palagi.
Kaya nga yun.
Sa susunod ate, kung may pupuntahan ka, baka naman kung hindi kami busy, pwede mo kaming tawagan or text ni Jackie para masamahan ka namin, para safety ka naman ate. Huwag kang magkumpiyansa na ikaw lang mag-isa na naglalakad kahit dyan, kahit dito, kahit saan ka pupunta sa mga kaibigan mo. Kung di kami busy, tawagan mo lang kami ate. Yung ganun lang good, oo.
Oo nga, sige, promise, yan ang gagawin ko parati.
Para safety ka naman ate kung saan ka pumupunta or anong gusto mong puntahan o ganun, oo.
Oo, kaya nga, yun na nga lang yun. Iniisip ko naman, anong time na pumunta ko dito, hindi ko pala nadugtong yung wire ng solar is kailangan kong bumalik. Pero, ayun na nga, hindi ko naman napansin na may dalawa palang taong sumunod sa akin at datihan na mga kasamahan ko, ayun na nga, kinukumbinsi nila ako na babalik ako sa pagkabandido, magpanggap ulit bilang commander, pero yun na nga mga ka-idol, yun na nga sabi ko po sa inyo mga ka-idol, pinag-iisipan ko, pero may isang kaibigan na nagsabi sa akin, kung ayaw mo, walang dahilan na pag-isipan mo isang bagay kasi ayaw mo naman eh, kumbaga, Para saan pa napag-isipan mo? Pero ang sa akin naman mga ka-idol is buhay ang nakataya. Kumbaga, kung ako lang din naman ang magiging kapalit, bakit hindi? O kung para sa pamilya ni Kuya Dax, kailangan ako ang kapalit, bakit hindi po mga ka-idol? Ang importante naman po sa akin is maligtas yung anak niya at yung asawa niya. Kasi yun na nga mga ka-idol, maraming nagsabi na baka nag-asawa na yun doon. Kasi sa sobrang tagal na at hindi na re-rescue. At syempre, maawa rin naman kami kay Kuya Dax. Kung ano-ano na iniisip, hindi makatulog sa gabi, hindi mapakali kasi syempre yung
Pamilya niya, iniisip niya kung anong kalagayan ng pamilya ni Kuya Dax.
Oo, yung pamilya niya.
Kasi mga ilang buwan na ba at hindi niya nakasama pamilya niya?
Hindi ko matagal.
Simula nung kinuha sila ng bandido?
Hindi ko alam, siguro may 4 na buwan o 5 na ba?
Oh, tignan niyo mga ka-idol.
Ang tagal na talaga mga ka-idol, kaya talagang naawa ko kay Kuya Dax kasi alam niyo mga ka-idol, lumaki yung anak niya na parang hindi niya na nasubaybayan kasi sobrang tagal na hindi niya nakakasama yung baka mamaya dumating ang time na ma-rescue namin siya is ay, oo, hindi, oo.
Oo. Hindi niya makilala si yung hindi makilala nung bata ang kanyang papa, oo.
Oo, yun yung iniisip namin mga ka-idol.
Oo.
Pero ang importante naman po, sana safe po yung mag-ina. At yun nga mga ka-idol, may nakapagsabi po sa akin na alam nila kung saan. Pero yun na nga po, nag-live po kami nakaraan po ni Aira po sa Facebook. At sinabi ko po sa live ko po na magbabanding ang Team She Warriors. At syempre, isa na rin yun sa chance na makausap ko si Kuya Dax at pinaliwanag ko kay Kuya Dax na ganun. Ayun na nga mga ka-idol, umiyak na si Kuya.